Nganong nagpayong man ka, Inday, nga makulimlim man untani ngayon? Ay bitaw mga Mars oy, papasok na talaga tayo nito kay unsang orasa na, basig ma-kick out hinuon ta sa atong amo oy.
Ayun, mga Mars, papasok na ako ng trabaho.
Oy hala mga mareng, naa man diay batis dinhi oh. Murag di na tuloy ko mopasok nito kay nakakita kog batis, maglaba na lang untani ko nito mga mareng oy. Ay bitaw mga Mars no, ang ganda talaga maglakad dito kasi malinis na. Shout out pala mga maring sa ating mga masisipag na mga tupad no.
Wow.
Ay nako mga Mars, nakita ko yung paborito kong nailalaga ko lang at isawsaw sa bagoong. Oy, kasarap, ginian ng ulamang. At yan na nga mga Mars, pagkatapos sa aking uh, pinakamahabang paglalakad kanina ay nakasakay na tayo ngayon sa tricycle. Papunta na ako niyan mga Mars sa North Korea, kung saan doon ako magtatrabaho mga Mars. Ay, salamat gyud intawon sa Ginoo, nakarating gyud intawon ko sa North Korea nga nakapayong pa rin.